Good morning sa inyo guys for today's video. Touchdown pagkatapos ng ilang minutong biyahe mula barko papunta dito sa airport. Biglang kinabahan si Kalbong Seaman TV, kanino kayang bagahe yung hindi makakapasa? Ano sa tingin nyo guys, makakapasok kaya yung bulto-bulto kong chocolate o kailangan ko pagamitan ng ipinagbabawal na teknik? Tara, alamin natin, samahan na rin natin si first timer na bumili ng pasalubong niyang flowers. Let's go! So ayun na nga guys, wala nang teka-teka, pipila na kagad tayo sa check-in baggage na magkaalaman. Alright! Medyo kabado pero tiwala lang sa kalbo, mas matindi pa nga yung dala ni Gloria pati ni first timer. Sheesh! Siyempre, pagdating sa pila guys, respeto pa din, paunahin natin yung senior citizen, Godfather, sayang yung tuck-in.
Ito na yung lato-lato natin guys. Sheesh!
Ayun lang, nagkabukasan na nga ng bagahe, sino kayang marino ang sinuwerte? Eh, napakaangas par, bakit kaya ganito yung mukha ni first timer? Napakalungkot. Grabe kung maka-emote, hindi pala sa kanya yan guys, nakikimarites lang, omsim! Aba, malupit, daig pa yung veterano, may dalawang bagahe na, may dalawang hand carry pa, oh yeah! Sunod na step, pipila naman tayo sa immigration para masamahan na natin si first timer na bumili ng flowers. Oh, para sa mga makakakilala dyan guys, nakaready na yung chocolate ng kalbo sa backpack, tapik lang, bigay agad. Pagkatapos sa immigration guys, dumiretso na kagad kami ni first timer sa flower shop. Eh, nandito rin pala si Boy Dila. I love it! Habang namimili ng bulaklak si first timer, naguguluhan pa nga, hindi malaman kung anong bibilin. Kaya binigyan ko siya ng magandang tip, kung anong nasa puso mo, sundin mo. Dahil masyado siyang naguguluhan guys, si Kalbong Seaman TV na pumili.
Ito maganda oh. Pili na kita ha. Yan. Yan ang maganda. Uy.
Pinabayaran ko na kagad sa kanya guys, baka magbago pa yung isip. Pinapahirapan pa kasi yung sarili, ganun lang naman kadali pumili, kaso ang masaklap pag hindi ikaw yung pinili. Oh she! Aba, aba, magbabayad na, tignan natin kung may laman, pitaka check!
Oh, ayun, dami pera, pitaka check. Uy, dami guys. Oh. Uy.
How much?
Grabe.
Pagkatapos bayaran guys, tinuturo na ni kuya yung mga tamang teknik kung paano mamumukadkad yung bulaklak, kaso nga lang hindi ko maintindihan kasi English. Sheesh!
And then the fertilizer you put in it, you put in
Dahil ang tagal ng paliwanagan, pumunta muna ako sa kabilang store para tumingin ng mga cheese! Atik, pagdating talaga dito sa mga keso, laging may free taste! Pagkatapos makailang stick, punta naman tayo sa mga souvenir para maghanap ng ref magnet. Yan kasi kadalasang koleksyon ng mga seaman guys, kung hindi ref magnet galing sa iba't ibang bansa, nakakaipon sila ng ginto. Yes, tama kayo ng mga narinig guys, marami talagang gintong naiipon yung mga marino, lalo na pag napunta sila ng Brazil, Thailand, Vietnam. Sheesh! Gintong alaala! Alright! Ayos, ang gaganda pa ng design ng mga ref magnet nila dito guys, bili lang ng konti, tapos meron pa akong nakita. Grabe, habang naglalakad kami ni first timer papunta doon sa gate 3.
Shout out sa'yo, Lods.
Tulog kung tulog guys oh. Uy. Iniwan na siguro yan sa flight niya guys. Sheesh. Bagsak eh oh.
Bagsak talaga si kuya, tulog kung tulog. Sana makauwi pa rin siya ng safe sa bahay nila. Nagkawatak-watak na rin yung aming grupo, sila Gloria, hindi ko na rin makita. Pero ayos lang yan, doon na lang sa eroplano natin hanapin. Oh, paano ba yan guys? Sasakay muna kami. Next vid, kita-kits sa langit.